Aling Gloria, ilang taon na kayong O F W?
twenty-six po.
Saan kayo nagtatrabaho?
Sa Hong Kong po, ma'am.
Anong ginagawa niyo ron?
Domestic helper po ako.
Sa twenty-six years, wala kayong na-experience with tanimbala. Ngayon lang.
Ngayon lang po.
Okay. Ikwento niyo nga sa amin kung ano nangyari.
Eh, galing po ako sa Laoag City Airport. Nung uh, nandito na po ako sa Maynila, uh, Terminal two, noong na-x-ray po, ma'am, yung hand carry kong itim, may ipinakita sa akin yung x-ray personnel, hugit na napakataas. Mm-hmm. Tinuro nila sa akin po yung sa x-ray. Pina-open nila po sa akin.
Hindi nila tinouch.
Hindi po, ma'am. Inopen ko po, ma'am. Inilagay ko sa blue na tray. Mm-hmm. Tinanggal ko lahat ng mga laman yung hand carry ko po.
Oo.
Pagkatapos, sabi nila, ibalik ko daw na i-x-ray uli.
Wala silang nakikita.
Wala po, ma'am.
O tapos sinabi, x-ray uli.
Nandun pa rin po, ma'am. May nagsabi po sa akin na isang personnel na diyan po itinuro yung side, yung hand carry ko po. Kinapa ko na gano'n, ma'am.
Oo.
May nakapa ako, di ginanong ko.
Oo.
Nagulat po ako.
Oo.
Eh, noong papulot nila sa akin, siyempre, inaano nila na pulutin ko kasi galing daw sa bag ko. Ah, ayaw ko po. Kasi inisip ko fingerprint, dahil pag ma-fingerprint, kamay ko na po yun. Pagkatapos noon may nagpulot,
Yung nagpulot, merong gloves ba ginamit?
wala po, ma'am.
Oh, okay.
Pagkatapos dinala po ako doon sa isang room na puro lalaki na naka-white sila. In-interview nila po ako, pinapaamin na bakit hindi ko daw aminin dahil yan ay galing sa bag ko. Sabi ko po, hindi ko aaminin dahil wala naman akong inilagay doon kahit sino kasi ako lang ang naghawak yun eh. Pagkatapos, aminin mo na kasi galing naman sa ano mo yan eh, sa bag mo, bakit po mo hindi aaminin? Hindi po, bakit? Sir, pwede ho ba na ipa-B P niyo ako kasi parang maatake na yata po ako, sabi kong gano'n.
Hindi mo alam kung saan naglagay sa bag mo. Kung nasa Laoag City Airport o kung sa, sa N A I A two.
Baka sa N A I A na to na, ma'am, kasi sa terminal ng Laoag Airport, ma'am, na x-ray din yung ano ko, na x-ray din ako.
Paano napa-, napasok yung balang yan sa, sa bag ninyo? Walang bumunggo sa inyo?
Wala naman po, ma'am.
Paano natapos ang storya?
Hindi naman nila ako tinulungan, ma'am, na ipakancel sana yung ticket ko. Hinawakan nila po, ma'am, yung passport ko since na na-detain ako.
Okay.
Noong nailabas, noong palabas na ako, yun lang ibinigay yung passport ko.
Oh.
Pero sinabi ko, bakit wala yung boarding pass ko?
Oh.
Sabi yung isang pulis, wala naman daw akong ibinigay. Pero ibinigay ko po.
Hindi kayo naka, nakalipad.
Hindi na po, ma'am, dahil na-detain na po ako, ma'am.
Hindi sila humingi ng pera sa inyo.
Hindi, ma'am, dahil hindi ko inaamin yung Yung bala na galing sa bag ko po, ma'am.
How long were you detained?
Linggo, Lunes, Martes.
O paano kayo na, na, nalibre?
Yung sa fiscal po, ma'am. Yung ipinakita nilang picture ay magkaiba sa tunay na bala.
Oo. The fiscal said, there's something wrong with this thing. Oh, you can leave. Ngayon, kailan kayo babalik sa Hong Kong?
Ay, hindi ko na po alam, ma'am.
Ang trabaho nyo, nag-iintay para sa inyo o hindi na?
Siyempre, natakot na rin yung amo ko, baka ma-terminate na po ako.
So, ano ang epekto sa inyo ng, ng, ng karanasan ninyo?
Trauma po, ma'am. Pag bumabalik yun, naalala ko, parang nawawalaan ako ng isip gaya yung pinagtanong mo sa akin. Uupo ako ng upo, pero sa isip ko, hindi ko naiintindihan po.
Ayun.